Ang 1,000 seating capacity na konkretong gusaling sambahang ito ng lokal ng San Jose ang siyang sentrong lokal ng Distrito Eklesiastiko ng San Jose, Mindoro Occidental. 20 kilometers mula rito ay mararating ang bayan ng Rizal, isa sa 11 munisipalidad na bumubuo sa probinsya ng Occidental Mindoro. Sa bayang ito ng Rizal ay matatagpuan ang pinakabagong gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo sa Distrito Eklesiastiko ng San Jose, Mindoro Occidental, ang nasa lokal ng Sandulayan.
Ang lokal po ng Sandulayan ay matatagpuan sa Barangay Lagnas, INC, Santo Niño Rizal, Occidental Mindoro.
Ang pagkakaalam ko po, ang Sandulayan ay hinango po sa pangalan ng dalawang mag-asawang mangyan, which is ang pangalan po nila ay si Sando at saka si Layan. Kaya nakilala po itong dakong ito ng Sandulayan.
Nakarating ang pangangaral ng iglesia sa dakong ito ng Sandulayan noong 1949.
Ang mga naging dako po ng sambahan po sa lokal na ito, ang una po ay sa bahay po ng kapatid na Jose Pascua, yung mga unang naging kaanib po dito, nayari po sa pawid at kawayan lang po. And then yung pangalawa po ay mas malaki po, nayari din po sa konkreto. So bali sa tinagal po ng panahon ay nagkaroon na rin po ng kalumaan at kaya po humiling po ang lokal para po sa panibagong sambahan.
Nagkaroon ng katuparan ng pangarap ng mga taga-lokal ng Sandulayan dahil sa bagong gusaling sambahan na ipinatayo para sa kanila.
Ang lot area po ng ating compound ay 2,530 square meter. Ang seating capacity po ng gusaling sambahan ay 250. Ang sambahan pong ito ay yari sa konkreto at modernong gusaling sambahan.
Itinalaga sa Panginoong Diyos ang bagong gusaling sambahan ng lokal ng Sandulayan noong October 27, 2023 sa pamamagitan ng pagsamba.
Lubos po kaming nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sa pagkakaloob po sa amin sa pamamagitan po ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ng moderno, malaki, magandang gusaling sambahan na siyang gagamitin namin sa patuloy na pagpupuri sa ating Panginoong Diyos.
Walang pagsidlan ng tuwa at Nagpapasalamat po kami dahil po sa palagi namin pagpapanata at pananalangin sa Ama na magkaroon po kami ng magandang sambahan. Ngayon po ay natupad.
Sobrang rangya po at ito po talaga ay isa sa pinakamagandang landmark na rin po dito sa bayan namin ng Rizal.
Napakaligaya po namin sapagkat napakaganda ang bagong gusaling sambahan na ipinagkaloob po sa amin. Lalo po kaming magsusumikap sapagkat ito po ay inspirasyon po namin sa pagtupad po namin ng aming tungkulin. At ito po ay pakamamahalin po namin ng lubusan para lalo po naming mapagtalagahan at matugunan po yung tungkuling iniatang po sa amin.
Bukod po sa gusaling sambahan, ay kasama rin po ang local office na sa gawing likuran po. Kasama pong itinayo dito ang combined parsonage at caretaker. Ganon din po ang generator house at kasama po ang guard post.
Ang bagong gusaling sambahan sa lokal ng Sandulayan ay isang kahayagan ng tuloy-tuloy na konstruksyon ng mga gusaling sambahan ng Iglesia Ni Cristo sa buong Mindoro Island. Mula sa bayan ng Rizal ay tinungo naman namin ng Ambulong Island na isa sa mga islang nasasakupan ng lalawigan ng Occidental Mindoro. Bumiyahe kami sa pamamagitan ng bangka na nasa 1.5 oras na paglalakbay upang makita ang pasisimulang proyekto ng Iglesia para sa Distrito Eklesiastiko ng San Jose, Mindoro Occidental.
Sa awa at tulong po ng Panginoon Diyos, natapos po namin gawin ang gusaling sambahan sa lokal po ng Sandulayan. Ngayon po, dito po kami pinadala ng pamahala sa isla po ng Ambulong para gawin po ang bagong gusaling sambahan sa lokal po ng Ambulong.
Hindi kagaya ng proyekto sa lokal ng Sandulayan na madaling marating dahil nasa mainland ng Occidental Mindoro.
Ang isa po sa mga challenges na aming kakaharapin sa pagtatayo po ng gusaling sambahan dito po sa isla ng Ambulong ay yung pong pagdadala ng mga materyales na magmumula po sa mainland. Sapagkat ito po ay isasakay pa po ng bangka na tatagal po halos ng 3 o mahigit pang oras. Yung pong mga materyales na nakasakay po sa malaking bangka ay hindi po makakarating doon sa mismong aplaya o tabi po. Yun po ay hanggang doon lang sa may dagat na kailangan pa pong sunduin po noong balsa para po isakay dito yung mga materyales mula po doon sa may malaking bangka, saka po dadalhin dito sa may tabi.
Hindi lamang ang sitwasyon sa paglalakbay sa karagatan ng suliranin, kundi maging ang kalagayan ng panahon.
Ang isa pa po sa challenges na aming kaharapin ay yun pong amihan. Sapagkat ngayon pong buwan ng Nobyembre hanggang Marso po ay yan po yung kalakasan ng dagat. Ang mga bangka po na aming pagsasakyan ng mga materyales ay lalo pong matagal na may di-deliver mula po doon sa kabilang sa mainland hanggang dito po sa may lokal pa isla po ng Ambulong.
Palibasa'y gawain ng Diyos, ang gagampanan ng mga kapatid na construction workers sa dakong ito ay handa nilang suungin kahit ano pa ang maging hadlang sa proyekto.
Ganun pa man po ay sa kabila ng maraming magiging hadlang ay pagsisikapan po namin na maitayo po namin ang bagong gusaling sambahan dito po sa lokal ng Ambulong, sapagkat sumasampalataya po kami na ito po ay tungkulin po namin. Iingatan po namin ang mga materyales sapagkat yan po ay mula po sa abuloy ng mga kapatid sa iglesia.
Iba yung kagalakan ng idinulot sa mga kapatid sa lokal ng Ambulong sa pagsisimula ng proyekto sa dakong ito.
Tuwang-tuwa po kami ngayon sa natanggap naming biyaya po. Kaya buong puso po kami nagpapasalamat. Lahat kaming magkakapatid sa iglesia ay nagpapasalamat po kami sa Panginoong Diyos sa kabila po ng aming mga kalagayan. Malayo man kami sa mata ng aming pamamahala at nakita pa rin nila ang aming kalagayan.
Halos nagsisimula pa lamang ang proyekto ay inspirado na ang mga kapatid sa lokal ng Ambulong.
Kung magkakaroon po talagang gusaling sambahan dito, lalo na sa dako namin, kasama ng aming pagkilos po. Pag-anyaya po namin sa maraming tao na magkakaroon kami ng bagong gusaling sambahan at ipagmamalaki po namin may bagong gusaling sambahan po ang Iglesia ni Cristo sa isla po ng Ambulong po.
Ako po, si kapatid na Richard Don Diego para sa Pundasyon Update.